Dito, kapag ganito na baguhan pa lang, eh, baguhan na hinahandfeed mo, kaunti-kaunti lang. Kaunti-kaunti lang kasi hindi pa siya marunong. Yung kontrolin mo lang yung ano, yung pag ano mo, tapos titignan mo yung dito niya. Yan, kung alam mo naman na okay na, full na yung butsi niya, goods na yan. Hindi siya pwede kasing sobrahan. So pwede niyang maaaring ikamatay niya, maimpatso siya, or pumunta dun sa sinasabi nilang baga. Yan. Kaya ganyan lang dapat ang ano niya, para maiwasan na maaksidente itong mga ganitong maseselan natin na hand feeding ng mga cockatiel. Yan, medyo ano naman na siya, busog na siya, okay na siya. Okay na yung ganyan na butsi niya. Yan, so hinihingal-hingal siya dahil nga binilad ko siya dun sa araw para lumakas lang yung stamina niya. Yan ang hand feeding natin na si Tweety. Paalam guys. Salamat sa suporta.